Ayan, meron tayong bagong-bagong Hanabishi na washing machine. Twin tub po ito. Ang sira po nito ay umuugong lang po mga idol. So tara mga idol, aayusin natin ito. At para tayo matututo. Ayan mga idol, meron tayong i-check up na washing dito. Ang sira nito is yung washing mismo ito. Ayaw umikot. Ayaw umikot. Ayaw umikot ito. Ito. Ayaw umikot, kailangan mo itulak. So subukan natin, oh, nakasaksak naman to siya. Nakasaksak na siya. Ngayon, paandarin natin yung washing. Washing timer ito. Ayan mga idol, oh. Ayan, umaandar. Ayan. Umuugong lang pero tulak natin. Ayan, oh. Pag itulak mo, umaandar siya. Umaandar siya. Tapos yan, ayaw na naman. Tulak mo ulit. Ayan, umaandar siya. Ayan. So pagka ganyan ang problema ng washing mo, madali lang solusyon yan. Patayin natin muna. Madali lang solusyon yan. Ito yung papalitan natin mga idol. Ito yung papalitan natin. Ito. Ito yung papalitan natin, itong kapasitor na to. Ayan, oh. Itong kapasitor na to, nakakabit ito dun sa motor ng washing. So ito lang ang papalitan natin. So subukan natin mga idol. 10 ito. 10 microfarad. Tapos meron tayong ipalit ito. Kulay itim naman. Pero wala naman sa kulay yan. Ang importante dyan yung value, kailangan parehas. Ito yung value nito. Ayan, oh. Malabo yung mga ano. Hindi siya pero 10 to mga idol. Ayan oh. Baliktad pala. Ayan oh. Ayan, 10. 10 siya. So parehas sila. So ito ang sira. Ito. Papalitan natin at ito ang ipapalit natin. So, patuloy natin ito mga idol.
Oh, wait. Yan, putol na siya. So ikabit natin ngayon dito. Pakihawak.
Ano yan?
Put ng camera. Ganyan mo. Tutok mo na siya. Gawa ko. Ayan.
Madilim.
Ayan. Babalatan natin muna mga idol. Balat muna. Hanap tayo ng tagahawak ng camera kasi mahirap. Mahirap, hindi natin ma-ano. So ito yung ano, dugtong natin ito mga idol. Oh. Dugtong muna natin ito temporary. Pag umokay na itakbo mamaya, saka na natin lagyan ng tape. So ito yung isa, oh. Yan, testing natin. Yan. Testing na natin. Ito, timer. Ayan, timer ng washing. Ayan ito, mga tanong. Oh, ayan, hindi mo na kailangan itulak. Diba? Madali lang. So pinagawa sa atin ito mga idol. Kaso hindi nila alam. So, dahil tayo ay marunong, nagkakapera tayo dito ngayon mga idol. So ganun lang ang sekreto mga idol. Salamat.